At yun mga kadagat, panibagong gabi na naman po sa ating pamamana at tatlo po kami ngayon mga kadagat. So sana ay samahan nyo ulit kami. At sana ay luluobin ni Lord na makarami po tayo ngayon nang sa ganon ay di lang pang-ulam ang ating makuha kundi may pangbenta rin. So tara, ano pang hinihintay natin? Let's go!
At eto na nga mga kadagat ang ating unang sisid. At ito agad ang ating nakita. Ayun o, isang lawong kung tawagin sa amin yan mga kadagat. Pero kung tawagin sa English ay lionfish. So hindi pa nga pala ako nakakain yan mga kadagat. Pero sabi nila, masarap daw yan. Ang pagkakaalam ko kasi masarap yan kung makatinik. Kaya mag-ingat tayo dyan. Tapos dito naman, akala ko talaga mga kadagat, nakakita na ako ng isang malaking siil. Ayun oh, akala ko ulo ng malaking siil. Isang butete pala. Ikaw ha, grabe ka. Na-prank mo na naman ako. At hindi yan kinakain dito sa amin mga kadagat, kaya di na muna natin kukunin yan. Pero sa ibang lugar mga kadagat, kinakain nila yan. Minsan pa nga, iniihaw pa nila. So sabi nila, masarap nga talaga, pero eto ang masarap. Ayun oh. Patay kang isda ka, isang mamahaling isda or suno kung tawagin sa amin mga kadagat. Pero mas kilala to sa lapu-lapu kung tawagin. So ang kilo nito sa amin mga kadagat ay umaabot lang naman ng 350. Pero minsan nga ang iba dito ay mas mahal pa mga kadagat. Pero ayos na dahil ipang-uulam lang naman natin to. Tapos eto pa, masarap din to ipang-ulam mga kadagat. Isang goatfish. Ayun oh. Patay kang goatfish ka or timbungan sa amin yan mga kadagat. So bali, may isa pang klase ng timbungan dito sa amin. So yung kulay puti. So dalawa sila mga kadagat at minsan lumalaki rin to ng mga lagpas 1 kilo. So dito naman nakakita tayo ng isang budlatan at tumalikod ka pa talaga ha. Ayun oh. Patay kang isda ka. So paano ka makakailag? Tumalikod ka. So pang-ulam ka na lang. So ito nga pala mga kadagat ang isda na madalas nating makikita sa mga buhanginan. Tulad nito. Ayun oh. Ay hindi yan, starfish yan. Eto oh. Isang budlatan na naman. Patay kang pang-ulam ka. At kung para sa akin mga kadagat, masarap lang to sa prinito. Dahil kung sa paksiw, maraming maliliit na tinik. Di tulad ng prinito na kahit maraming tinik, ay pwede mong kainin lalo na kapag crispy yung pagkaluto mo. Tapos dito naman sa bandang unahan, nakakita rin sana ako ng pang-ulam. Ayun oh, patay kang ay, bato ka. Grabe, bato yung tinamaan mga kadagat. Makakadagdag na rin sana sa pang-ulam. Pero eto, palagay ko di na makakailag to. Oops, wag kayong maingay. Baka makakailag na naman. Patay kang isda ka. Ayan, hindi siya nakailag dahil hindi gumagalaw.
Tapos dito sa bandang unahan, eto ang aking nakita. Ayun oh, anong tawag ng pusit na yan sa inyo mga kadagat? Ayun oh, bihira lang kasi yan sa amin. Tapos yung pakpak niya ay parang nasa bandang duluhan lang. At natanong nyo rin ba mga kadagat, bakit kaya ang pusit paatras kung lumalangoy? Di ba dapat paharap? At eto pa, pwede na rin siguro tong pang-ulam. Isang budlata na naman. Ayun oh, nagtatago pa. Patay kang isda ka. Uy, ay nakawala. Ayun, sumubsob na sa may bandang lumot. Diyan ka lang ha, babalikan kita. Asan ka na? Ay, biglang nawala. Ay, ayun. Aba, tatakas ka pa ha? Ay, ayun, tatakas nga talaga. At nagpahabol ka pa talaga ha? Kung sa bagay, masarap kainin yung pinagpaguran mo. Patay kang isda ka. Ayan, siguro naman di ka na makakatakas ha. Napuruhan yata mga kadagat, hindi na nakagalaw. Tapos dito, nakikita nyo ba mga kadagat yung mga maliliit na lumalangoy? So, bukto kung tawagin sa amin yan. Pero eto, isda to. Ayun oh. Patay kang isda ka. At andyan, ang dami ng mga bukto mga kadagat. So, minsan yan yung mga iniiwasan namin, baka pumasok sa tainga namin. So, yan pa yung sanhi kung bakit sasakit yung tainga namin. Pero eto, alam ko sasakit yung atya namin dito kapag nabusog kami sa danggit na ito. Ay, banggisa na ito pala. Pero eto pa, ayun oh, kaya lang medyo maliit pa pala. Kaya di na muna natin siya kukunin. Pero eto, palagay ko kukunin na natin to. Ayun oh, ayan, tinamaan natin yung isang pusit mga kadagat. So bali tatlo ito kanina. So ayos, at nakahuli tayo ng pusit kahit na di masyadong malaki. At least masarap naman yan mga kadagat. Tapos hindi lang yan dahil nakakita pa ako dito sa bandang unahan ng ayun no, isang budlata na naman. Patay kang isda ka. Sus, kung pang ulam lang, sapat na siguro mga kadagat. Pero maya-maya na tayo aahon. Baka makakita ulit tayo ng pusit at madagdagan pa. Ayos na sana pansabaw. Eto, ayan, tinamaan na naman natin. Isang isda na katambak kung tawagin sa amin yan mga kadagat. At ayan, sumabit pa yung ating pana. Mabuti na lang at medyo mababaw yung sinisisid natin ngayon. Kaya di tayo medyo nahirapan sa pagkuha ng pana natin. Tapos eto pa oh, nakadali na pala tayo dito mga kadagat ng isang pusit. At medyo malaki na rin to mga kadagat. So bali tatlo na nga pala mga kadagat yung pusit na nahuli natin. So bali hindi ko lang nabidyohan yung pangalawang na nakuha natin kanina. So ayan mga kadagat, hanggang dito na lang muna ang ating video.
Saan, damo? Pare? Damo ba? Daw, tanaw daw ko. Inyong mga kuha.
Jay, dako naman ay, kita na. Dako na. Ta, sayang ba din, dako-dako na unta.
Na, pero yung kinakatubang.
Makikibidyo lang muna tayo mga kadagat, wala tayong nahuling ganito. Laki na. Ay.
Oh, gidakop pa rin eh. Way man. Oh. Way susyo.
Dami mo pa din. Oh, libre ulam na rin. So tara, tingnan naman natin mga kadagat yung nahuli natin. Ayan o. Libre ulam na rin. So bali may tatlo tayong pusit. Isa, tapos dalawa, tatlo. Tatlong pusit. Tapos yung iba, pwede nating ipaksiw na lang. So, ayun mga kadagat, hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. God bless po.